Hello po, ako po si Magdalena Reyes Sabido, isa pong consultant ng Ambit Energy. Sa lahat po ng mga consultant na katulad ko po sa Ambit Energy, uh, mayroon lamang pong tip kung paano po tayo mag-iimbita ng ating pong mga magiging kasama sa Ambit Energy na maging katulad po nating consultant. Um, tayo po usually kasi kapag nag-iimbita ay masyadong napakahaba at marami na tayong ipinapaliwanag. Kapag ka marami tayo kasing sinasabi sa pag-iimbita natin, ang nangyayari ay magiging hesitant pa tuloy yung tao at marami pang question sa atin. Ngayon po, dito po sa Ambit Energy, hindi naman po uh, tinuturuan tayo na pag maging tapat o maging totoo sa ating sasabihin, kundi magiging very effective lang po tayo kung sa pag-iimbita natin ng ating makakasama. Uh, ang sasabihin lang po natin is, gusto niyo po bang kumita? Gusto niyo bang magkaroon ng extraincome? Um, ang sasagot, ang isasabihin agad yan, o siyempre, di ba, dahil lahat ng tao gustong kumita o kahit may trabaho na gusto pa rin magkaroon ng extraincome, ang sasagot talaga siyempre, yes. So, pag sinabing yes, okay, uh, kailan ka mayroong uh, free time? Pwede ba tayo mag-set ng schedule? Kahit fifteen to twenty minutes lang ma-explain sa inyong lahat yung tungkol po sa ano, business na to. So, ganun lang po kasimple. Huwag po tayong sobrang nagpapaliwanag na eto siya, one of the billionaires, may-ari ng ganito, ganito, ganyan. Tapos, kung ano na po yung ini-explain ng ating presenter, sinasabi na po natin. So, uh, dapat po, huwag nating gawin ang gano'n para magiging epektibo po tayo. So, ang purpose po is magiging very successful po tayo ng mga consultant or leaders ng Ambit Energy. Yun po. So, sana po ay nakapagbigay po kami sa inyo ng magandang tip at marami pong salamat sa inyo pong lahat.